Ayan, welcome back po sa aking channel mga ka-farmer. Update lang sa ating baka. Pinasyalan ko ngayon, ito po yung mga bagong bili. Ayan. Mga patabain na po ito. Ito po ay bukas tuturuan ko ng vitamins at saka ng pampurga. So bali ito po ay dalawa. Tapos yung isa po ay yung luma nung nabili namin noong isang taon. Yan, mabait naman. Lumalapit. So ang problema dun sa isa mga farmer ay naputol yung buntot. So mamaya ipakikita ko sa inyo yung itsura. So may sugat daw nung nabili nung aming tagapag-alaga ay hindi napansin. So napansin ay nandito na. Yan ang problema. Mamaya pakikita ko sa inyo ng malapitan yung sugat. So ito muna mga ka-farmer yung nabili bago. 65. Talagang ang presyo ng baka dito sa amin ay mahal. Tapos yun yung isa. Yan, ito po yung isa mga ka-farmer. Ito po yung dating 49. Ngayon po ay malaki-laki na. Nasa 60K na rin ito. Yan, yan ang maganda sa baka. Medyo mabilis din yung paglago ng inyong pera. Hindi kagaya kapag iniipon nyo lang o inilalagay nyo lang sa bangko, eh, imposibleng madagdagan ng halaga niyan ng ganun kabilis. Matagal din naman ang pag-aalaga ng livestock, yun nga lang ay mas mabilis yan kaysa sa ilalagay nyo sa kung ano man mga bangko. Ayan. Medyo payat pa siya pero ito ay pasok na sa pangpatining. Ito po yung ating tag 49 noon. Tanda ko yung kanyang nasa leeg eh. Ngayon ko lang ulit ito nabisita. Tagal-tagal din ang panahon. Tapos pakikita ko nga pala sa inyo yung kanilang kumpay na ginagamit mga ka-farmer. Yung kumpay po nila ay talong. Ayan, pakita ko sa inyo itong kumpay na ginagamit ng aming tagapag-alaga. Ayan, talong po.
Medyo sari-sariwa pa ito. Ito po ay mga reject na talong. Ito po ay may mga uod. Ayan. Pero kung kayo naman ay hindi maselan, ay pwede pa itong ulamin. Piprito. Hatiin nyo lang sa gitna, tanggalin nyo yung uod. Pwede pa yan. Sa mga hindi maseselan. Ayan. Yan po ay mga reject na. Ayan, yan po yung loob. Yan po yung kinukumpay ng aming tagapag-alaga sa aming baka. Ayan, yan po yung uod. Lumabas na yung uod niya. Pwede pa ho yung ulamin pag kayo ay hindi maselan. Yan naman ay mamamatay din sa mantika pag inyong pinirito. Tsaka ang uod ng mga gulay at ng prutas ay hindi naman ho madumi. Pero hindi ko sinabi na kainin niyo yung uod. Hindi lang siya talaga kagaya ng mga uod na nakikita nyo sa mga karne. Iba kasi ang uod ng gulay sa uod na nanggagaling sa langaw. Ano, napakadumi ho nun. Yan. So try nating bigyan kung kakainin. Gustong gusto niya yung talong. Yan po ay mga reject na nanggagaling doon sa tiyuhin ng tagapag-alaga namin. Dinadala lamang din eh. Ayan o. Sari-sariwa pa ito. Mas sariwa pa nga yan kaysa doon sa mga nabibili sa palengke minsan. Yung mga nabibili sa palengke ay kulukulubot na. Ito ay ayos na ayos pa. Napakalutong ng kanyang pagnguya ng talong na iyon. Pero yan ay mamaya pang hapon pakakainin. Ito po ay pupurgahin baka bukas, tsaka vitamins para mas mabilis nang umokay ang kanyang katawan. Dalawang bagong bili at tsaka isa pong luma. Try po natin dun sa isa mga kaparmer kung kakain din. Dun sa aming nabili na tagpo 49. Ayan, dito sa isa. Yeah, so kinagat din. Tinitikman-tikman muna kung okay. Ayan. Iwan pa yung tangkay. Ayan, nalaglag pa yung tangkay. So mga pagkain po ng baka kaparmer ay bahala na ang diskarte ng mag-aalaga. Ang mahalaga kasi dyan ay consistent ang pamakain. Kahit pa masarap ang inyong pakain sa inyong baka, kapag ka hindi naman palaging napapakain ay hindi rin gaganda. Dapat tanghali hapon man lang tuloy-tuloy ang pagpapakain.
Ganda ng ano nito, ulo. Tsaka yung balat niya. Nagbago lang yung balat niya. Nung nabili ito mga ka-farmer ay medyo mapula-pula ito. O kulay brown. Ngayon ay nagkaroon ng batik-batik. Ayan, parang pekas. Medyo pumusyaw na ang balat niya. Noon ay medyo mapula-pula ito. Ayan. Kita naman ang balat. Luwag na luwag pa. Malaki pa ang igaganda nito. Ngayon, pakita ko sa inyo yung putol ng buntot mga ka-farmer. Ayan, ito po. Ayan. So, putol ang buntot. Kapag ganito putol ang buntot, nako, patay. Ay malaki po ang ibababa ng presyo ng ating baka. Babaratin ito sigurado ng mamimili. Ayan, medyo pansin nyo, bago-bago pa yung lubid niya. Dahil nga pinalitan ho ito ng lubid. Ayan. Maamo naman ho. Bali yung isa nga pala ka-farmer, yung may ear tag, hindi po yung sa akin ha. Ito po yung sa akin. At saka yung isang 49. Problema ay nagkasugat ng buntot. Hindi ko lang alam kung bakit hindi napansin ng aming mag-aalaga. Dahil siya naman ang bumili. Yan, ay patabain na. Naputol pa ang buntot, nagkasugat. Ay nilalangaw ngayon. Yan, kita nyo naman. Medyo maraming sugat. Meron sa braso, meron sa puwitan. Yan, sa may pigi. Pero ito ang pinakamalala. Ito nasa buntot niya. Malaki ang mababawas sa presyo nito. Sigurado. Baka mahirapan makatubo dito ng maganda. Hindi naman ho mababawasan ng karne, pero ang mga mamimili ay magaling sa ganon. Ano, pagka may konting diferensya ang baka ay yari na, pupula na yan. Kaya hanggat maaari ingatan yung magkaroon ng diferensya ang inyong alagang baka.
A few inches later.
Ayan mga kaparmer, bari po pupuntahan ho namin ang baka ngayon. Tuturuan namin ng vitamins at saka ng pamurga. Yung mga hindi pa napupurga. So, ito po yung unang tuturuan, yung putol ang buntot. Papatakawin. Ganda naman ang katawan niya. Hindi naman sobrang payat. Para lang mas mabilis. Ay, napurga na. Vitamins na lang. Spray muna natin.
Kaya ba? Akala ko yung ganggarnig na laang. Biglang no, <laughs> sabi namin, kung sabi Sanjay, nahubo yung ano, buntot.
Kaya isa na.
Oo.
Purga na rin yan.
Alay, ay matagal ko nang ano yun, yung makuga ng turo. Ang ilang
Ganyan, giting.
Ito na po yung pangatlo mga kaparmer, yung bagong bili. Ayan. Ano lang po ito, vitamins lamang para tumakaw siya. Ganda katawan nitong isang ito kaysa dun sa dalawa. Talagang ano na to, konting panahon na lang, patabain po. So yun kaparmer, na turukan din. Puro vitamins lang, yung isa lang yung aming pinurga, gawa ng matagal nang di napurga yan. Ating mga gamot. May dala din akong pantusok din eh. In case na may kailangan tusukan. Minsan kasi ay biglang malalagot yung pang-ilong. Ay mahirap ibalik pagka masikip yung butas. Kaya nagdadala na rin ako ng gayon. Mga ano natin, pantusok. Ang ating vitamins. Kakapamurga na napakamahal. Pero yung gamit ko nga pala vitamins mga kaparmer ay mas mura iyon kaysa sa Belamyl. Yan talaga ang pangbaka aring gamit ko. Yung Belamyl kasi pang patakaw yun. Tsaka pampa ano lang, pampasigla lang. Yung gamit ko ay ano na yun, dala ng lahat. Pampatakaw, pampaganda ng balahibo. Tsaka ano na rin, pampaganda ng bilis ng paglaki nila. So yun lang kaparmer, ako ipauwi na ang ating binisita. Yung sinabi ko sa inyo na ating pupuntahan, yan, napuntahan na natin. Maraming salamat sa inyong panonood mga kaparmer. Sa susunod ulit, abangan nyo yung ating kambing naman na ating padededehin. Yung isa kasi mahinang dumede sa inahin, gawa ng tamad magpadede yung inahin. So, pauwi na ako mga kaparmer. Happy farming. Ingat po kayo at God bless po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.